Aking laruan, kasama ko kahit saan. Iniingat-ingatan na parang kaibigan. Aking libro, ang daming tinuro. Sa makulay na mundo, namulat ako. Ilang taon sila ang aming kasama. Ilang taon nila kaming pinasaya.
Ngayong Pasko, i-donate mo yung favorite toys and books mo para may ibang bata rin sila mapasaya. Ako po si Marco. Ako po si Darlene. Ako po si Laika. Ako po si Angelo.
Bel po.
J M po.
Kami ang bagong Jolly Toy Scouts ng Jollibee Maagang Pasko.
Pag nag-donate ka, isa ka na rin Jolly Toy Scout gaya namin.
Maaga ang ating Pasko, pag may dalang regalo sa mga bata, sama-sama tayo sa Jollibee, sa Jollibee, maligaya, maaga Pasko.